Yan, no Kuya Val. Tanggap ko ng aking kape. Yan. Oh, 3,185 plus 64 pesos shipping pay. So, yan. Ito, dineliver din ng aming kapitbahay ito. <laughs> Siyang nag-deliver dito sa bahay. Yan, may kape na kami. 13 boxes lahat yan. Mamayang gabi, darating yung kuya ko from Antipolo. Antipolo. Yan, silang pupunta sa akin. Kasi malayo sa kanila, hindi ko kaya. Sobrang init. Kaya silang pupunta sa akin. And then, one week, last one week ko, papunta ako ng Quezon City kasi nandun yung mga kapatid ko rin, dalawang pamilya doon. Yung sa Antipolo, dalawang pamilya din yun. Pero pupunta sila sa, pagpunta namin sa Manila, pupunta ulit sila doon sa Quezon City. Yan na, nandito na yung kape namin. Pwede na kaming magkape mamayang gabi. Kasi parating sila. Ayan na. Oo, yan. Nandiyan yung address ko. Camarines Norte, Camambugan. Ay, Daet, Camambugan. Yan. Yan, thank you, Kuya Val. Pag once na kailangan nila, sila nang mag-order para sa akin. Para gamitin ni mother. Marami kaming kape. Pero ito, itry ko kay mother kasi medyo may ano na yung ano niya, medyo may pagkaulyanin na. Paulit-ulit. Yan. Thank you. Dito na yung kape namin. VSM Kalingap Kape. Good, good, good. Thank you. Bye-bye.